Hello, good morning! six o'clock na, kailangan ng bumangon at i-prepare ang self dahil may mga trabaho yung mga amo ko at may pasok ang alaga ko. Kaya mag-prepare na, then pupunta ng kusina, inom muna ng warm water. Then after that, prepare ko na ang lemon water ng amo ko. Pagkatapos niyan, itabi ko muna, then isunod ko yung sa alaga ko dahil nagbabaon din siya ng tubig sa school. Pagkatapos niyan, ilagay ko na yan doon sa labas. Sila na bahala kumuha doon. After that, i-prepare ko na ang sandwich ng amo ko dahil hindi siya kumakain ng breakfast sa bahay. Binabaon na lang niya sa work. seven thirty, pag alis nilang lahat, nagdidilig muna ako ng halaman dyan sa balcony. Mga halaman ng amo ko. Dahil araw-araw, chinecheck ko lagi yan kung mayroon pang tubig o dry na, kaya dinidiligan ko muna. Or minsan kinukuha ko yung mga, mga dry na leaves niya bago ako mag-proceed sa next ko na work. Tinatapos ko muna dito sa balcony. Nililinis ko na yung mga dry na dahon, pati na rin yung balcony, nililinis ko na rin yan. Pagkatapos niyan, kunin ko na yung mga labahan nila. Tapos ilagay ko muna sa washing machine. At para ito ay matapos ng maaga at masampay kaagad sa labas. Inuuna ko muna nilalabhan yung mga colorful na mga damit nila. Bago ko ilagay yung mga pantalon nila, chinecheck ko muna ang pocket nito. Dahil minsan mayroong mga tissue or mask dyan sa loob ng pocket, kaya kailangan mo talaga i-check ng maigi. At saka yung mga delicate na damit nila, nilalagay ko yan sa bag para ito ay hindi masira. At pagkatapos niyan, i-on ko lang yan at pupunta ng kusina at kumain ng aking breakfast. Pagkatapos ng aking breakfast, linisin ko na yung lahat ng room.
Then, isunod ko na yung dalawang toilet. Ipalabas ko muna lahat ng gamit dahil maliit lang naman ang toilet namin. Kaya hindi mahirap ipalabas ang lahat ng mga gamit bago ka mag-start maglinis dyan. Ang una kong nililinis yung mirror. Pagkatapos niyan, isunod ko na yung countertop. Pero inaalis ko muna lahat ng mga, mga gamit nila dyan para ito ay mabilis lang linisin. Pagkatapos na malinis na, binabalik ko na lahat ng mga, mga gamit dyan. Pagkatapos, proceed na ako sa toilet bowl. Nilagyan ko muna ng disinfect yung toilet bowl nila. Pagkatapos, yung sahig na. Mabilis lang naman linisin yung floor ng toilet dahil walang gamit na nakakalat dyan. Kaya nasa sayo na yan guys kung paano mo didiskartehan yung paglinis, yung mabilis na paglinis. Tips guys na kailangan natin gumamit ng gloves kung maglinis tayo ng toilet. Pagkatapos, proceed na naman ako sa kabilang toilet. Kung maglilinis ako ng countertop or mirror, hindi ako nag-gloves. Pero pag sa toilet bowl na at sa sahig, gumagamit talaga ako ng, ng gloves at nagmamas ako dahil minsan kasi medyo matapang yung, yung ginagamit natin na mga, na mga pang, panlinis, yung mga disinfectant nila, medyo matapang. Kaya kailangan mo rin na protektahan yung sarili mo dahil hindi maganda sa kalusugan natin na palagi tayo nanglalanghap ng mga matatapang na chemicals. Now, it's time to sampay may labahan doon sa labas. Nasampay ko na yung mga colorful nila kanina at ngayon ay yung light color na naman at towel nila ang isusunod ko na isampay sa labas. Dalhin ko na yan sa labas at dito ako nagsasampay sa aming maliit na balcony para ito ay matuyo maghapon. Oops, parang nagugutom na ako. Hugasan ko muna yung mga pinagkainan nila kanina ng breakfast. Pagkatapos ko maghugas niyan lahat-lahat, isunod ko na iyang aking pagkain dahil ako ay nagugutom na rin.
Ayan, iniinit ko lang yung pagkain na natira kagabi. Dahil ako lang mag-isa, tinatamad ako magluto kung ano yung natira sa gabi. Yan lang ang aking kinakain. Soya milk, yan ang aking iniinom. Kain na tayo guys at magpahinga konti bago mag-proceed sa another work. Pagkatapos magpahinga, pupunta na naman ako ng market dahil kailangan ko bumili ng aming pagkain. Ito ang market namin guys. Pumupunta ako dito para bumili ng isda, minsan yung prawn, minsan yung binibili ko yung fish cake dahil gustong gusto nila yan. Ikutin natin ang market. Minsan bumibili ako ng isda na pula para na gawin kong sabaw. Pero depende yan sa budget na binibigay nila dahil sila ang nag-a-adjust ng budget. Ako kung magkano lang yung budget nila na binibigay, yan lang ang ginagamit ko na pambili ng food namin. Kinakasya ko na lang yun. Pagdating sa seafood, gusto ng mga amo ko yung fresh na isda or fresh na prawn. Kaya yan palagi binibili ko. Pagkatapos ko sa wet market, pupunta na naman ako doon sa labas. Bibili na naman ako ng gulay namin. Kung magkano lang yung budget nila para sa pambili ng mga vegetables, yun lang ang ginagamit ko. At bumibili na, na rin ako ng para sa soup namin. Halimbawa, sweet corn, yan ang binibili ko dyan palagi. Dahil mura lang naman ang sweet corn, kaya kung magkano lang yung budget mo, yun lang ang gagamitin mo. Mostly kasi mga amo pag nagbigay sila ng budget, alam na nila yun eh, na yan lang talaga ang budget sa, para sa pagkain nila. Pagkatapos ko mag-market, ilagay ko muna yung mga binili ko at ako ay maliligo muna. Pagkatapos ko na maligo, i-prepare ko na yung soup namin. Una ko piniprepare yung soup dahil ito ay kailangan na i-boil siya ng matagal. Pagkatapos niyan, pupunta na ako sa aking kwarto para mag-start na ng iron. Habang hinihintay ko yung aking alaga, pinaplantsa ko muna yung uniform niya. Pagkatapos niyan, Isunod ko na ang office clothes ng aking mga amo dahil may susunod pa ako na gawain. Kailangan mo talaga ang time management para matapos mo ng maaga ang lahat ng iyong gawain. Dito kasi sa Hong Kong, kailangan lahat mabilisan. Mabilis sa pagtrabaho, mabilis sa paglakad, mabilis sa pagdrive, mabilis sa pagkain. Kailangan lahat mabilis. At pagdating ng sahod, alam nyo na yun guys. Kung ano yung iniisip mo, yun na yun. Tapos ko ng iron, pahinga lang ng konti, then linisin ko na yung aquarium namin dahil meron kaming maliliit na isda. Nililinis ko yan dalawang beses sa isang linggo. Pagkatapos ko malinis yung aquarium namin, prepare na ako ng dinner, yung steam na isda, mixed vegetables, at saka merong choy sum, at saka isang meat. Pero pag halimbawa Friday, may piano lesson yung alaga ko, kaya nagpre-prepare at nagluluto ako ng maaga dahil hinintay ko siya doon. Pagbalik namin, nire-reheat ko na lang yung pagkain namin. seven o'clock, yan ang time ng dinner namin. It's Sunday, day off na naman. Nasa park lang kami nagsistay. Bumibili lang kami ng food sa labas, tapos doon namin dinadala sa park at doon kami kumakain. Minsan, gumagala din kami sa labas. Pumupunta kami sa lugar na hindi pa namin napuntahan para makapag-relax naman. Napaka-stressful din guys na magtrabaho tayo buong linggo. Kaya kailangan din natin na i-relax ang ating sarili pag day off natin. Hanggang dito na lang muna guys ang aking daily routine. Sana ay nagustuhan nyo at may nakuha kayong ideya para kung meron kayong balak na pumunta sa abroad, huwag kayong mag-alala. Basta meron kayong time management, talagang magustuhan nyo rin yung work nyo. Kailangan lang natin yung sipag at tiyaga. See you on next video guys! Halika na sa Hong Kong!